Uh, mga ka-farmers, uh, ngayon po ay nagtatanim tayo ngayon ng may tinatawag na pappermint. Dito sa amin ay herba buena. Ngayon po ay tatanim natin ito. Ay may nagbabadya pong ano, ulan. Ngayon po ang pagtanim nito ay may sukat, mga isang tangkal. Ginagawa namin dito ay ilalagay sa plastic bago bago siya itanim. Ito ay mga herbs, mga mint. Ilalagay ito sa paggawa ng toothpaste, candy. Ginagawa namin, paparami namin dito sa farm upang gawing essential oil. Bali, ang lugar na yan ay mga citronella. Ito naman ay pinaparami namin mga herbs.
Patag ka lang.
Medyo makunat lang yung ibang plastic, kaya ginagawa namin ganito lang. Tanim-tanim po tayo. Sa loob po ng isang buwan, kalahati, pwede na po itong harbisan. Dito sa Bicol ay herba buena ito. Gamot po to sa masakit ng tiyan, kinakabagan.
Sunod ko pong upload nito sa part two ay sa malawak na po ito nakatanim. Ginagawa namin dito ay sa farm, lahat lang muna ay pagpaparami ng binhi, pantanim nito. Para yun nga po sinasabi ko, kung magtatanim po tayo nito ng malawakan ay madami pong puhunan na bibitawan. Kaya simula po tayo kulang sa budget, para para marami muna. Kaya sunod ko pong video, nasa malawak na po itong taniman. Ayun lamang po mga ka-farmers, ang magandang umaga.